Babay muna, H100. Huwag mag-alala, kukunin agad kita. After 2 days. Pahinga ka muna doon. Sorry kung medyo napabayaan ka ng konti. Yon mga katropa. Dito kami <laughs> sa Ayala, Paseo de Roxas. Susunduin namin sa H100. Let's go! Para tayo nasa Singapore. Parating ka na ba Singapore?
Di ba? Ikaw nakakarating, sir.
Parehas tayo. <laughs> Taas ng building. Ayos din, ano? Binayaran mo na ng kompleto, pinahirapan pa tayo. Ayun. Kita na.
Ano mo na kagad?
Oo. Panahon na. Sa unahan. Eto na. Ayos na mga katropa. Nakakuha na ako ng gate pass. Makukuha na uli namin sa H100. Yan ang katibayan. Punta na kami ng Taguig sa warehouse. Punta kami sa warehouse. Susunduin na namin sa H100. Nag-book lang kami sa Grab. Waiting. Okay na? Let's go. Ito na yung service namin. Likod na! Tingnan nyo kung gaano karami ang mga nababatak ng PS Bank dito. Dami, no? Oh. Ito mga katropa, yung mga nabatak ng PS Bank. Hindi na nakuha siguro to. Pero try natin magtanong, baka mamaya mura lang. Mangarap muna tayo na makakuha tayo dito. Kaya lang, hindi na muna ako kukuha ng ganyan. Napakahina ng biyahe. Tapusin muna natin yung isa. Ito po mga katropa, yung warehouse ng PS Bank to. Yung mga hindi na nakabayad ng kanilang sasakyan. Ayan, dito lahat mga nakasurrender. And for ano to? For auction?
Auction.
For auction.
Pre-owned.
Yung sa amin, susunduin na namin. Hindi ko pababayaan yun. Tatapos na eh.
Grabe ito. <laughs> Winasak tong H100 na to.
<laughs>
<laughs> Tinanggalan ng bumper eh. Ito tayo.
Oh, ang dami pa rin oh.
Ang dami pa rin eh. Walang katapos ang tambakan.
Ang haba.
Marami palang repo nito dito. Super repo system.
Napakahaba. Ba't kaya walang L300 at H100 na itim? Kawawa naman yung mga may-ari nito, no?
Tsaka outgoing mo.
Kakagutom naman yan, kuya.
Saka yung mga nilabas.
Ayan na siya. Welcome back.
Soundproof pa yan, sir.
Mga katropa, uuwi na kami. Nabawi na namin itong aming H100. At natuto na tayo ng lesson. Huwag nang mag-overdue at yayariin ka talaga ng bangko. Makuha mo man, mag-a-advance ka ng 2 months. Talagang pahihirapan ka bago mo makuha. Kaya yung mga katropa natin dyan na nagbabalak kumuha ng mga H100, L300, siguraduhin muna natin may bababiyahan at malakas ang biyahe para hindi mabatak ng bangko. Yun lang mga katropa. Check natin yung vicinity.
One way, saan ba tayo sunod dadaan?